Pagod sila. Bakit ka nagsampung-sampung sa imong nawong?
Ay, sampungin na imong
Hi.
Mag-hi pa gani mi.
Shh.
Okay, dala na sa Ha? Sa atin daw to kasi alis na daw tayo. Sa atin.
O sige na, mag-hi na.
Sinandukan kami. Good morning. Uy, kain Uy, paano ba yan? Kain tayo.
Ay, bakit nakaunting kanin nyo?
Gipadayet yan ni Madam Iman.
Sinandukan kami ng amo namin. Kaya uwi na daw kami. Unang bungit.
Asni.
Imuha.
Hi.
What?
Hello, hello.
Tin.
Hello, hello.
You. Tumingin ka sa aking tabi.
Coca-Cola, Mary. Share, share.
Yala ruhihi na mama, gol akil. Yaga, jib, mama, mama.
Coca-Cola.
Biludan mo ako bina.
Tangina, wala nga akong Sa
Sila lang.